Jerusalem Gospel Choir.
Palakpakan po natin ang Panginoon.
Diyos!
Yes.
Yung malakas! Yung pong palakpak ng pinagpapala at patuloy na pagpapalain.
Tumatayo sa presensya ng Diyos. Tumatayo, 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 tumatayo. Umiinit, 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 umiinit.
Hallelujah! Hallelujah! Sabihin mo sa katabi mo, "Kapatid, pinagpapala ka na ngayon." Amen. Purihin ang Panginoon.
Ayan, praise God.
Amen. Hallelujah. Ngayon po, bibigay na po sa ating mga kapatid from Jerusalem Prayer Group. At pangungunahan po ito ng ating kapatid, Sister Francisca Purot.
Hallelujah, purihin ang Diyos. Amen. Purihin, purihin, purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Handa na po ba ang lahat? Sumigaw! Sa galak! God is good! And all the time! God is good! Kumusta na ang lahat?
Amen. Amen!
Thanks God! Happy and prosperous talaga. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ayon sa Kawikaan 18:10, ang pangalan ni Yahweh ang matibay nating tanggulan. Amen?
Amen.
Masigaw. Amen. Hallelujah. Tayo umindak sa ating Diyos na buhay. Hallelujah.
Matibay na sandigan, di matatakot kailan pa man.
Marami mang pagsubok,
marami mang pagsubok akong nararanasan.
Di mangangamba,
di mangangamba pagkat ikaw ay kasama.
Amen. Pangalan mo'y tanggulan. Hallelujah.
Pangalan mo'y tanggulan, matibay na sandigan.
Di matatakot.
Di matatakot kailan pa man.
Marami mang pagsubok.
Marami mang pagsubok akong nararanasan.
Di mangangamba.
Di mangangamba pagkat ikaw ay kasama.
Amen. Wala mang mga bundok. Hallelujah.
Wala mang mga bundok, hindi mo pa nilalala, hindi mo pa nililikha itong buong daigdigan.
Ikaw, Jesus, ay hallelujah.
Ikaw ang Diyos na
Hallelujah. Amen. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Kadakilaan niya ay tunay kabutihan. Kaya papurihan natin ang walang hanggan. Amen.
Amen.
Hallelujah. Walang buhay tanggulan. Hallelujah.
Pangalan mo'y tanggulan, pangalan mo'y tanggulan, matibay na sandigan.
Di matatakot.
Di matatakot kailan pa man.
Marami mang pagsubok.
Marami mang pagsubok akong nararanasan.
Di mangangamba.
Di mangangamba pagkat ikaw ay kasama.
Amen. Hallelujah. Wala pang mga bundok.
Wala pang mga bundok, hindi mo ba nilalala? Hindi mo ba nililikha itong buong kaibigan? Ikaw, Jesus, ay naroon na. Ikaw ang Diyos na walang hanggan. Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Wala pang mga bundok.
Wala pang mga bundok, hindi mo ba nilalala? Hindi mo ba nililikha itong buong kaibigan? Ikaw, Jesus, ay naroon na. Ikaw ang Diyos na walang hanggan. Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Amen. Wala pang mga bundok.
Wala pang mga bundok.
Pinagaywayo
mo pa nilalala? Hindi mo ba nililikha itong buong kaibigan? Ikaw, Jesus, ay naroon na. Ikaw ang Diyos na walang hanggan. Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Kaya dapat lang itaas.
Kaya dapat lang itaas ang iyong ngalan.
Amen. Hallelujah.